Nasayang nga lang pala yung pinangpuhunan namin dito sa pulburon. Gusto nga pala namin gumawa ng marami kasi palagi siya nauubos. Ang kaso, nalugi na kami dito ng 600 pesos. Kaya yung pinangpuhunan namin dito, hindi na namin mababawi. Kaya guys, kailangan namin gawan ng paraan para hindi kami malugi talaga. Sayang naman kung hihinto kami. Kaya itong gold nga pala ni Mama, isasanla namin ngayong araw. Kasi kailangan talaga namin ng puhunan. Dito nga pala kami pumunta sa may Raquel Pawnshop. Mabilis kasi yung proseso dito kaya suki na kami. Yung singsing nga pala na isasanla ni Mama, gagawin namin yung pangpuhunan sa mga business namin. Kaya maganda talaga mag-invest sa gold. Nung una nga ayaw pa ni Mama isanla yung singsing niya kasi bigay ko pa daw to. Kaso kailangan talaga namin mag-take risk. Kasi kung panghihinaan kami ng loob ay wala kami magagawa. Tamang-tama nga rin pala yung pagpunta namin dito. Kasi pwede daw kami manalo ng pangkabuhayan showcase. O kaya naman ay gold na worth 10,000. Kasi guys, simula nga pala March 1, meron na ulit daw silang e-raffle. Ang mechanics nga pala para makasali, kailangan nyo lang ng transaction sa Raquel. Kapag nagsanla kayo ay meron na kayong dalawang entry. At kada renewal nyo monthly, meron kayong one entry. At guys, lima nga pala yung mananalo ng worth 10K of jewelry. At ang grand prize nga pala ay pangkabuhayan showcase worth 38,000. O diba, hitting two stone with one bird? Nagsanla lang kami, pwede na kami manalo ng grand prize. Hindi nga lang pala dito sa lugar namin ang merong Raquel. Meron nga rin pala siyang branch sa Laguna, sa Pagsanjan, sa Lumban, sa Santa Maria, sa Biñan, sa Majayjay, sa Luisania, at San Pedro. Kaya guys, pwedeng pwede kayo sumali sa e-raffle. At sana sa mga nakapanood nito, kayo yung manalo. Kapag nanalo kayo, balatuhan nyo na lang ako. Charot!